Hello and welcome back po ulit sa aking channel. So, ito na nga, ayan. Ibinaba ko tong mga to kasi napansin ko ang dami nilang damo. Medyo malayo kasi yung pinaglagyan ko dito, hindi ko ganong maabot. Kaya hindi ko sila ganong nadadamuhan at saka hindi ko rin napapansin. Ayan, pag ganito na yung mga bougies natin, kailangan natin silang i-retouch. Ayan, may retouch, no? Kailangan natin silang ayusin kasi ang pangit na nila. Tingnan nyo, ang dungis. So, ito sila. Ang gagawin ko dyan, lilinisan ko tapos ititrim para gumanda sila ulit. Ayan, nakita nyo ba mga mukha na silang bruha, tas ang dumi-dumi na nung paso. Ayan, oo. Ang dungis na. Tapos yung ibang bulaklak, ang tagal niyang malaglag. Kaya tingnan nyo, mukha na siyang natutuyo dyan sa may mga sanga nila. Ayan, oo. Diba, mukha na siyang mga tuyong dahon. So, ayan, pinabilis ko na nga. Dahil pag hindi ko pinabilis, abutin tayo ng 15 minutes. Ayan, lilinisin ko muna. Ayan, yung ilalim. Oh, diba, ang daming damo. Tapos, ayan, puputulin ko na yung mga sanga niya. Kasama na dun yung bulaklak. Ayan. Ayan, oh. Meron pang bago pero putulin ko na rin para maganda yung pagkakatrim sa kanya. So, medyo maalikabok din kasi nga hindi nakatakip siya. Hindi ganong naano ng tubig yung dahon kasi dun lang talaga ako sa may paso nagdidilig. Tapos ito, oh, tingnan nyo, ang lalaki ng damo. Ayan, oh. Ayan. Linisin ko lang muna yung ilalim. Tapos, ito, napansin ko, yung mga sanga niya, napakaraming bulaklak. So, nanghinayang ako. Lilinisin ko na lang muna siya. Tapos, titrim ko yung ibang mga ano, pero yung sobrang daming bulaklak, hindi ko muna puputulin.
Naawa naman ako kasi pabukas pa lang sila, bubuka pa yan, hindi pa ganong kita. Lilinisan ko na lang muna sila, tanggalin ko yung mga pinagbulaklakan para gumanda siya kahit medyo mahaba yung ibang sanga niya. <coughs> Ito din, lalo na tong splash. Talagang wala talaga akong puputulin na sanga dito kasi nga sobrang daming bulaklak niya. Ayan, kahit mahaba yung mga sanga. Ayan, tingnan nyo oh. Sobrang dami talaga niyan, hindi lang makita sa camera. Halos lahat. Napakaraming bulaklak, kaya hayaan ko lang muna siya ng ganyan. Pero lilinisin ko, tanggalin ko yung mga tuyong sanga dyan, na yung mga pinagbulaklakan. Tas ito, yan. Ito din oh, ang daming bulaklak. Ay nako. Ang hirap putulin pag ganyan. Hindi pa naman ito masyadong mahaba. Tas ito yung aking Lina Batik na nakalaylay lang. Ayan, tingnan nyo, oh, ang tagal din malaglag ng mga ano niya, ng mga dahon, ay mga dahon, yung mga bulaklak niya. Kaya kailangan na talagang tulungan na guntingin yung mga bulaklak niya. Kasi ang pangit na tingnan. Para na siyang tuyong dahon kasi nga puti yung bulaklak. Ayan, dapat ng sa dami. Ayan, hindi na siya magandang tingnan. Ang dungis na niya tingnan. So, kailangan nang tanggalin. Isa-isahin natin. Ayan, oh. Napakarami niyan. Hanggang baba yung bulaklak niya nung nakaraan. Nakakatuwa talaga. Punong-puno siya. Nakakascade yung mga sanga niya. Pero ititrim ko to ngayon kasi wala naman siyang wala namang mga bagong bulaklak. So, pwede ko lang siyang putulan. Ititrim ko siya. Ayan. Pero lilinisin ko muna kasi itatanim ko din yung mapuputol ko mga sanga dyan. So, ayan o. Tingnan nyo oh. Ayan. Ang tagal din niya, para siyang mahara. Ang tagal malaglag yung mga ano niya, yung mga bulaklak. Ang kapit. Hindi ko nga pwedeng kamayin kasi masisira yung ano niya, yung sanga. Kailangan gunting. Matibay talaga siya. Ano to, ang variety nito, Lina Batik.
Ang sipag mamulaklak. Kaya kung meron kayong kukuning mga varieties yan, sama nyo tong Lina Batik. Ang ganda niya. Ano yung dahon niya, variegated tapos white yung flower na napakaraming magbulaklak. Sobrang dami. Matutuwa kayo. Ayan o, puputulin ko na yan. Yan. Putulin na natin. Ayan. Tatanim ko yan, sayang. Baka mabuhay. I-ICU na lang para kahit 50% ng mga sanga makukuha ko, mabuhay. Ayan, tanggalin natin. Di ba ang dami? Palibot. Lalo kung maraming sanga to. Matatagalan talagang magtanggal ng bulaklak niya. Ayan. Pag malinis na, saka ko na siyang puputulin. Para makita ko yung ganda niya. Ayan. Meron pang naiwan. Yan pa. So, ayan. Ika-cut na lang yan. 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 Sa pag-cut nyo, bahala kayo kung anong gusto nyong haba. Gusto nyong pudpud, pwede rin. Pero baka magtampo yung halaman nyo. Tirahan nyo naman ng dahon. Yan. Yan, ikat natin. Ayan. So, yung iba hindi ko kinat kasi ang daming bulaklak. Pero ito, tsaka yung kanina, ano yon, Brisa White, yung nauna. Yung pinutol ko din. So, yan. Ayan na yung itsura niya. O, diba? Luminis na. Hindi na mukhang bruha. So, pag nabulaklak yan, maliit na lang siya, tas kumpul-kumpul na yung bulaklak niya. So, gagawin ko ngayon dyan, tapos ko siyang linisan at putulan, lagyan ko siya ng fertilizer. Yan, urea lang nilagay ko dyan. Para makabawi yung dahon, lumago siya. Tapos, didiligan ko. Yan, diligan natin para malusaw na yung fertilizer na nilagay natin. Yan. So, ganyan lang po ang pagpapaganda. Till next video, thanks for watching. Bye-bye muna.